Kinalampag ni Senador Francis Tolentino ang mga opisyal ng mga academe na paigtingin ang monitoring sa aktibidad ng mga non-recognized organization na nasa loob ng kanilang mga kolehiyo at unibersidad. Ginawa ni Tolentino ang pahayag matapos ang sinagawang imbestigasyon ng Senado sa pagkamatay dahil sa hazing ng Adamson University student na si John Matthew Salilig. Nauna kasing inamin ng pamunuan ng unibersidad na batid nila ang presensya ng Tau Gamma Phi Fraternity sa kanilang campus pero hindi ito nare-regulate o namomonitor dahil hindi kinikilalang lehitimong organisasyon sa paaralan ang mga fraternities at sororities. Giit ni Tolentino, tungkulin ng mga unibersidad na bantayan ang aktibidad ng mga non-recognized organization, lalo't makikita palagi ang mga miyembro nito na kumpul-kumpul palagi sa kanilang mga pwesto. Kahit paano yan, nilinaw ng Adamson University na ang mga organisasyon tulad ng Tau Gamma Phi Fraternity ay ban sa campus. Patuloy naman ang underground na chapter nito sa pagsasagawa ng mga aktibidad sa loob mismo ng eskwelahan. Dahil dito, nais paamyenda ni Tolentino ang ilan sa mga probisyon ng Anti-Hazing Act kung saan isasama na rito yung command responsibility ng mga educational institution nang sa gayon ay magkaroon ng ngipin ang mga paaralan sa mga lalabag sa batas sa hinaharap.
They could have monitored activities of non-recognized organizations. Tungkulin nila yun eh. Sila yung makikita naman niya, kumpul-kumpul lagi yan eh. Plus yung orientation nga na nilabas ko kasi website nila March 18, a month after the death, tsaka pa lang mag-orientation. So, nakita natin yung laxity ron.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.